Handumanan sa usa ka awit.
Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Taguan ko sa pangalan nga James. Apan sa di ko pasugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, "Sana Dalawa ang Puso Ko."
Recorded by Radio Mo TV.
James! James, tama!
Grace! Grace, ano? Ah! Nagdugo ka!
James, please, dad ako ospital! No na, please!
Ah, yes!
Sorry for your loss. The baby didn't make it.
Unsa, Dok?
James!
Usa pa, murag maglisod na sad si Mrs. sa pag-conceive og balik. If ever man, murag lisod na sad, knowing nga kaduha na siya nakuhai.
Grace? Han?
James, please. Dili ko.
Sige na. Daw-daw na nga. Huwag ka magpahilabot nako.
Dili ko ganahan. Kay tingali ko moabtos na sad ko.
Di mas maayo noon.
Dili ko. Dili na ko gusto nga ma-disappoint na sad balik.
Grace.
James, kaduha na ko makuha eh. Dili na ko gusto madismaya pagbalik.
Grace.
Dili naman tubagon si Mrs. Bay.
Gusto ko malingaw, bay. Kapoy bay.
Oh, James.
Sige, tagay pa ta. Magpunot ako sa kabakit, ha?
Nganong karon ka lang mauli, ha? Di pa gyud ka motubag sa mga tawag?
Gilingaw-lingaw ko lang akong kaugalingon, Grace.
Hinungdan nga hasta ko imong nakalimtan?
Grace, please. Di ko gusto away ron.
Kinsa may malipay aning imong gibuhat, James? Asawa ko nimo?
Oo, asawa ti ka. Pero unsa man? Nabuhat ba nimo ang imong obligasyon isip akong asawa?
Oh.
James!
Pero may kang busy sa trabaho. Hinungdan nga, nakuha ang kas ikaduhang higayon. Nihangyo ko nimo mo live una ka. Pero wa ka maminaw nako. Pero gisabot gihapon ti ka, Grace. Pero ako, ha? Gisabot ba ko nimo? Nga isip imong bana, doon na sa ko'y panginahanglan.
James!
Wala gini ko mahibaw. Kung matawag pa ba ni panimay ning atong gipuyan. Please, papahuwayan ako.
Ah, giluto, ante ka. Dali na, pamahaw na. James, sorry ha. Sorry sa akong mapagkuwang mo isip mo asawa. Sorry kung magsigil ako kasuko. Siguro, husto ka. Husto ka sa tanan nimong gipanulti. Dili lang tingali ko gusto mo angkon pero oo. Gi-blame na ko akong kaugalingon sa tanan. Pero please, please hatagi kog laing chance aron makabawi ko sa tanan akong mga pagkuwang nimo.
Grace.
Si Melanie di ay. Melanie, si James ang bana.
Kinsa man ahan?
Helper, han.
Unsa? Nag-hire ka?
Oo, han. Naluoy man ko niya, good. Usa pa, gusto ko nga mas makahatag og time nimo kung wa kay trabaho. Lami man sad ko na siya muluto, han.
Oh, mao ba?
At least, makatabang sa taniya, di ba?
Hi, sir.
Ay, Melanie. Ah, no worries. Mga buutan mi. So, war kaya nga kabalakan.
Thank you, sir.
Si ma'am ni mo, Melanie.
Sayong nilakaw, sir. Kaon na, sir. Nakaluto na ako.
Oh, ikay nagluto ni tanan nga niya din eh.
Oh, sir.
Ah, sige. Sabayin lang ko.
Ayaw lang, sir. Uy. Una lang.
Sige na. Lahi kayo nga ako ng usang mukaon.
Sure ka, sir?
<laughs> O lagi. Dali na.
Recorded by Radio Mo TV.
Naong bitaw?
May plano?
Hmm?
May plano?
Sa plano.
Yan nakagusto ka?
Ha? <laughs> Wow eh. <laughs> Amaw, gigwapahan na ko niya. Lahi sa dayon ng imong hunahuna eh.
Mura tagwa kailan mo. Aw lagi.
Han, mawa ko din ha for one week.
Ha? Asa man ka?
Doon na mi seminar, honey. Okay ra?
Okay ra. Sa trabaho mo ka na.
Yes, hon. O, gitugon na nako si Melanie nga siya unay mo atimani mo for the meantime nga wa ko.
Okay.
Sir, nagtagay lagi ka.
Ah. Mo inom ka? Dali, uban ko.
Dili ra ba ko mo inom, sir? May problema ka?
Medyo.
Unsa may problema nimo, sir? Pwede ko nimo mastoryaan.
Melanie. Ah, ambot ba? Mura mo gudog. Dili na ko malipayon sa among kaminyo ni Grace.
Unsa, sir?
I mean, love na ko siya, pero mura bitog. Dunay ko ang.
Ha?
Tingali, kay dili na siya makahatag og anak nako.
Sir,
Ikaw, may uyab ka?
<laughs> Unta to, sir, pero nagpinuang man. Bago lang ni nagbuwag.
Ah,
Imo magud kong gitutukan, sir.
Abi nimo. Gwapa ka. Ug swerte ang lalaki nga makaangkon nimo.
Sir James.
Sorry sa ko nabuhat nimo.
Okay ra. Kagustuhan sa na ako nahitabo, Sir James.
Melanie, unta ko noon sa may nahitabuan. Ato na ni.
Makalaom ka, sir.
Salamat, Melanie.
Han, nananghi ba dito si Melanie nga mupahawa siya?
Ha? Nga naman, Han?
Mabdos man ko na siya, Han.
Oh, unsa, Han?
Naluoy man gani ko kay dili ko na siya barugan sa nakapamabdos niya. Ay, kung kinsa pa tong bulahan nga hatagan dayon og anak, mao pa'y kusog mo talikod sa obligasyon. Ang willing hinuon nga ihatag ang tanan para sa anak, mao pa hinuoy gahi pa anakon.
Grace.
Sultihi ko sa tinuod, Melanie. Kinsay amahan ang nanging gisabak?
Ang tinuod, Sir James. Ikaw mo amahan sa akong gimabdos.
Melanie.
Pero ayaw kabala ka, sir. Wa ko'y planong gubon inyong kaminyo ni Ma'am Grace. Mao bitaw na decide ko mo pahawa na lang para sa paglikay.
Melanie, dili. Anak na nako ang imong gisabak. Busa, barugan na ko ang akong obligasyon nimo. Basta isa alin ako nga dili lang nimo abot sa imong Ma'am Grace.
Sir James.
Parang kailan lang buhay ko'y
Sa pagkakaroon, padayon gihapon ning Melanie samtang kami pa sa akong asawa. Ug mo 4 years old na nga among anak ni Melanie. Dinhi na lang ko to. Ug daghang salamat, RMN.